Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong technique sa inyong ituturo. Ngayon mga teknik, meron tayo ditong inaayos na dryer. Ang naging problema niya mga teknik ay mabagal yung ikot ng kanyang spin. Kahit walang laman mga teknik yung dryer niya, hindi siya naikot. Naikot siya mga teknik kaso mabagal talaga. Ang nagiging problema niyan mga teknik,
Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan nyong L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.
nagiging problema niyan mga teknik, dalawa lang naman minsan. Kapag ka okay yung motor, ang nagiging problema niya ay yung kanyang, itong kanyang pinaka-brake yan. Minsan mga kateknik, nakapit yan doon sa, ano, doon sa motor. Kaya minsan, need yung i-adjust. Ang ginawa natin, kinalangan na natin yan. Okay na siya, maluwag na. Sunod nyo i-check kapag ka ganun pa rin ay yung kanyang capacitor. Yan. Ito mga kateknik, ito kasi ay yung twin tub. Merong wash tsaka dryer. Pag na-check nyo na yung capacitor mga teknik, dahil na-check na natin, ang may problema nga ay yung kanyang capacitor. Meron tayo ditong pang replacement. Yan. Bago to mga teknik, pang dryer lang to. Ngayon mga teknik, doon sa capacitor, ang may problema lang naman ay yung linya niya para sa dryer ng capacitor. Ngayon, pang emergency lang, meron tayo dito na pang dryer lang. Ang gagawin lang dito mga teknik ay tatanggalin nyo lang yung linya ng dryer papunta sa capacitor at ipapalit nyo lang itong bago. Yan. Mamaya papaliwanag ko sa inyo, kakabit ko lamang to para makita ninyo yung pagbabago ng ikot nito. Kasi napakabagal talaga mga teknik. Hindi siya makatuyo ng damit. Kumbaga hindi niya mapiga yung damit sa kabagalan ng ikot bago nag-iinit na yung kanyang motor. Kapag ka ganun mga teknik, huwag nyo na siyang pipilitin kasi may posible na masunog yung motor, mas mahal yung motor kaysa sa capacitor. Ang capacitor mga teknik, kapag ka pang dryer lang, nasa one fifty to two hundred. Pag motor, nasa eight hundred yan pataas, six hundred. Yun mga teknik, kabit ko lang to bago papaliwanag ko sa inyo yung ginawa natin. Balikan ko kayo.
A few minutes later.
Yun mga teknik, nakabit na natin yung capacitor na para sa dryer. Paliwanag ko sa inyo mga teknik. Bale ito mga kateknik yung kanyang capacitor. Hindi na to mga teknik stock capacitor na kumbaga na replacement na rin to. Yan, kaya iba na yung kulay. Bale mga teknik, yung dalawang kulay nito. Yan, ito kasi yung four wire na capacitor pang twin tub. Itong blue tsaka yellow, yan yung para sa wash. At itong red at black, ito naman yung sa dryer. Ngayon mga teknik, pinutol na natin ito yung dalawa dito sa four wire na capacitor. Yan, tinanggal na natin. At dito naman natin kinabat itong pang dryer na capacitor yan. Kumbaga, anong nangyari dito mga teknik, bukod na yung kanyang capacitor, itong Pang wash na lang to at ito naman yung pang dryer niya. Kumbaga magkahiwalay na mga kateknik. Kasi nga, sira na yung capacitor nito para sa dryer. Okay pa naman siya pero hindi na niya kayang paikutin ng mabilis yung motor. Kaya ito na yung ating ginawa. Yan. Parang pinagbukod na lang natin. Pero kung may mabibili naman kayo mga teknik na four wire capacitor, palitan nyo na rin ng ano, ganito. Kumbaga itong tinuro ko sa inyo ay pang ano lang, pang remedyo kung wala talaga kayong mahanap na capacitor na ganito. Pero mas matibay yung ganitong katulad ng ginawa natin. Yan mga teknik, subukan na natin. Saksak lang natin. Yan mga teknik, makikita ninyo, napakabilis na yung dryer niya. Bali yung gamit natin capacitor ay dalawa. Yan. Yung isa sa wash at yung isa naman ay sa dryer. Itong maliit sa dryer lang yan mismo. Yung isa, putol na yung linya niya para sa dryer. Ginawa natin yung isang capacitor na yun sa wash na lang yan. Okay na siya mga kateknik. Working siya parehas. Dual capacitor yung ginawa natin. Yan. Yan mga teknik, kita-kita nyo naman. Yan mga teknik, nakita nyo naman na okay na okay yung ating ginawang dual capacitor para dito sa ating twin tub. Yan. Ganun lang mga teknik ang gagawin nyo. Yan mga teknik, kung may tanong kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless.